Subscribe Bonjulz T V.
Yeah!
Open na ba?
Pre!
Bag. Sila bag.
Yeah! At so ngayon mga farming ay meron tayong inahing baboy na nanganak kagabi or madaling araw. Uh, walang nagbabantay mga farming at yung mga biik natin ay uh, madumi. So tignan natin ang biik na walang nagbabantay. Uh, medyo marumi. Uh, merong na uh, yan. Yan mga mga farming, oh, walang nagbabantay. eleven piglets ang nanganak natin na inahin. Ito po ang ating inahin. Yan. Ito po ating lechon size. Pang lechon. Yan. Yan po ang ating mga mga inahin. Uh, pang snacks po kan sa kanila. Uh, Madre de Agua. Ito po ang pang snacks nila mga farming. At ito po ay ika sixty-five days na po ng ating biik. Lapit na po ito malitsyon. Pang lechon size na po ito mga farming na biik na to. At yun, hindi lang puro commercial feeds ang pinapakain ko sa kanila mga farming. At unti-unti nang nag-iba ang kanilang katawan mga farming. Parang lumulubo na ang kanilang katawan.
At yan mga ka-farming ay sixty-five days na biik natin. So estimated po na kanilang timbang mga ka-farming ay nasa fifteen kilos na yung iba. Yung mga maliliit ay nasa twelve kilos. Yun po ang kagandahan sa dito sa probinsya mga ka-farming. Pag meron kang Madre de Agua ay makalis kayo sa pagkain ng ating mga baboy. Kita nyo naman mga ka-farming na gaano sila kalakas kumain ng Madre de Agua. Yan. Ito ay maliliit. Ah, hindi gaano sa maliit pa ay natalo siya sa pagdidi ng malalaki.